So yun, magandang hapon sa inyo lahat mga boss. Kamusta po kayo dyan? Samahan niyo po ako dito sa ating uh, ongoing project Prema, Primera Subdivision located sa Barangay San Pedro, Santo Tomas City. So ngayong araw mga boss, bali naglalatag na ng uh, scaffolding. Okay, para dun sa ating mag magiging uh, second floor slab, right? So nakapaglatag na. So ngayon naman yung ating beam. So napaka-importante mga boss yung ating uh, stirrup naka one hundred thirty-five degree. So nakalock siya. Okay? So yun mga boss, so yung kagandahan dito sa ating project, so nasa paanan tayo ng uh, Mount Makiling. Okay? So yan po si Mount Makiling.